Idol, sobrang sarap at saya nang umuwi ka galing sa trabaho na may sasalubong sa iyong anak. Agree ako sa'yo, sarap niyan. Lalo na kung may magandang buhay kang mabibigay, may pagkain kang mabibigay sa kanila, magandang buhay na mabibigay sa anak mo, sa asawa mo, sa sarili mo. Pero kung sasalubungin ka ng anak mo at gutom siyang umiiyak, nabully siya, wala siyang pambili ng pagkain sa school, pinalabas siya dahil hindi siya nakabaon ng tuition, inggit siya sa mga t-shirt o bagong suot ng ano, di ba? Huwag mo lang isipin sarili mo, tanungin mo yung anak mo. Masaya ba siya na pinanganak siya, na ikaw ang magulang niya? Di ba? Yan ang magandang tanong. Yung mga happy family na hindi divorced, yung parents, yung mom and dad, sila pa rin nagmamahalan, sabay-sabay kumakain, nagdadasal. Yan ang gusto kong maging pamilya. Kaya pinaghahandaan namin yan. Physically, emotionally, financially. Diba? Tsaka yung oras, kailangan ibigay mo sa anak mo. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. God bless.